Maayong adlaw kanyang tanan, andito tayo ngayon sa Dalton's Kambingan Restaurant. Open twenty-four hours and free only videoke at free soup sila, o di ba bongga? Para matikman natin kung napakasarap ba talaga ng kanilang kambing kasi mahilig talaga ako sa kambing, lalong-lalo na yung kaldereta at saka paklay. Pero hindi ko po alam kung ano mga binebenta nila dito. Kaya pasukin natin at para matikman ang kanilang mga lutong kambing. At syempre paalala lang po, hindi lang po kambing kanilang kinikater dito. Meron din silang different dish or ulam at makikita niyo yun mamaya. At ngayon papasok na tayo sa function hall dahil meron silang function hall dito for event. Any occasions po, five thousand consumable lang. Pwede na kayong maggumamit ng kanilang venue at meron din silang branch sa Bulua kung saan meron silang sweets para sa mga gustong mag-ana-ana bago humigop ng sabaw. Eh, charot lang. At nagdi-deliver din pala sila dito around C D O. So, kung gusto nyo pong malaman kung ano mga, um, details, please follow their page, Dalton's Kambingan. So ayan na nga, si Madam at Sir talaga ang kanilang punong abala para mag-serve ng aming pagkain. So ito na ang kanilang mga pagkain na kakainin namin. Ito ang tuna belly. Mm, at meron ding panga ng tuna. Napakasarap naman talaga ng mga tuna nila. Fresh na fresh yan. At nung tinikman ko siya, hindi talaga siya makatigay. So napakasarap kasi fresh ang kanilang tuna. At dito naman tayo diretso sa mga luto ng kamay. Meron pala silang pampano na isda. Ito na po ang kanilang kalderetang kambing. Ang sarap ng kalderetang kambing na yan, guys. Sobra. Nung natikman ko siya, naku, nakalimutan ko talaga na kambing pala yung kinakain ko. So ito naman ang kanilang adobong kambing. At meron silang paa ng, bakit paa ng baboy ito? Charot lang. Ah, kamay pala ni Ma'am C G. So ito meron silang, ano tanga dito? Halang-halang na kambing para sa mga mahilig sa maanghang dyan. At meron silang sinabawan na pampano. Oo, para sa mga panot. Charot lang. At meron silang kambing na sinigang na talaga namang may asim pa kaysa sa lola ninyo. Charot lang. Ito pa ang kaldereta na napakasarap. Ang dami lang sinerve sa akin. Hindi ko talaga alam paano kainin. Ito naman kanilang kilawing kambing. At meron din silang kilawin na isda. At meron din silang sizzling na sumisisling talaga na tuna. At meron silang sizzling na pusit. Woo! At meron din silang papaitan na hilig ng mga lasenggo. Kaya tara na, kainin na natin ang hinanda ng Dalton's Kambingan. Ang sarap nito, guys. Kaya kung gusto niyo pong makakain ng mga ganito, lalong-lalo na sa magbabarkada, magpamilya, mga kaibigan at magjowa, punta lang po kayo sa Dalton's Kambingan. So ito na nga, magpipicture-picture muna kami bago kami kumain dahil gutom na gutom na ang mga buaya. Thank you so much, sir, ma'am, for inviting us here. Let's eat! So now, titikman na natin ang food dito sa Dalton's Kambingan.
Woo, ang dami nito. So good luck sa akin. Feeling ko may impatso ako pagkatapos nito. So after kong tumikim nito lahat, di na ako kakain kasi mabubusog na ako. Pero dahil kambingan itself sa kanyang pangalan, titikman natin yung kambing na putahe. Kasi meron din tayong mga hindi kambing, may mga fish o seafood sila, di ba? So dito tayo sa mga kambing kasi paborito ko talaga ang kambing. Lalo na ang, ang mga kaldereta, like paklay. Pero yung kilawin, hindi ko pa na-try ito sa buong buhay ko. Tsaka sisling sisig. So unahin itong sisling kasi ay sising, ah, sisling, sisling, ay tuna man hindi, ay sabi na ako sisling kambing.
Tuna.
<laughs> Hindi pa ako nakatry ng um, kilawin.
Kilawin.
Okay na to siya, sir, kanang i-mix na lang. Hello, good luck sa akin. Murag ano lang pala siya, no, para sinugba na baboy.
Oh, ano?
Okay. Balat to siya, sir.
Ah,
Nalami, lagi kaayon siya dahil, no? Magsinugba rin siya nga karne. Mmm. Bidagan niya ko. Lami kayo siya, guys. Promise. Nako. Yun pala natikman ko. Ito naman ang dagko lagi sa karne, no?
kaldereta.
Malaki ang karne niya. Sa mga taga C D O dyan, guys, dito lang yan sa may J R Borja Street, Chano. Mm-mm. For ilang taon na kayo, sir? twelve years? fifteen years na sila dito. Ang sarap.
twenty-four hours open.
twenty-four hours open, saka only sabaw sila dito. Lamig ang kambing dyan, no? Meron siyang aftertaste na parang, ha?
Milky. Milky.
Magatas-gatas, no? Mm. Lamig siya, promise. Dinita sa, unsa man ay murag paklay?
Halang-halang.
Halang, halang, halang din di ay. This is my favorite.
Gwapo ni siya pampulutan.
Pampulutan sa mga mga lasinggero dyan dito sa may Divisoria. Punta na kayo dito. I know, kilala nyo na to, pero sa mga hindi pa nakakapunta dito, try nyo to, guys. Ito yung paborito ng uric acid ko. Ito masarap kasi lamang loob. Lamang loob to na. Mm, lamig guys siya. Mm. Buti pagdating sa pagkain talagang takaw. Ito ang adobo. Di ba ako nakatikim ng adobong kambing kasi normally ang kinakain ko lagi ang kaldereta tsaka paklay. Itong, ang laki pala ng karne ng kambing.
Adobo. Tsaka ang sarap ng karne nila dito, ang lambot ha. Siguro mga ano to, twenty-four hours itong pinakuluan. <laughs> Pinapakuluan ba to, sir? Pamabata lang talaga yung kambing nyo. Meron silang branch. Ba yung lasa ng adobo ng kambing? Ay, good job. Bakit magatas-gatas siya? Because of sa kinain?
Doon kasi magatas.
Tsaka mas healthy yung ano ng kambing nyo kasi ang kinakain lang niya lagi is damo.
Damo.
Mm.
Low in cholesterol siya.
Ang sarap. Ang sarap pa ay, papaitan.
Yan.
Ito. Ito, nakakain ako nito dito doon sa hindi ko lang alam kung kambing yung kinakain ko.
Kambing.
Normally lagi akong kumakain ng papaitan pag mga doon sa Manila, pag nagiinuman, ganyan-ganyan. May ang tawag nito sa ano, kaliskis? Ano?
Hindi, ah, pang, sa amin, ano, ah, papaitan, ah, sa Ilocos, nung nag-vegan tayo, may isa silang tawag.
Pangasinan? Hindi papaitan tawag nila yun. Ah, sa il. Oo, yun.
Comment down below.
<laughs> Kaliskis, ano ito?
Hindi kaleskes. Iba yung kaleskes, eh, para siyang ano yun yung kaleskes. Parang ganyan yun, no, kilawin. Parang ganyan ang
Oh, basta nakatikim ako nito, ganito. Ano kayang ano nito? Bakit siya mapait, no? Siguro, ano sabi?
Sabaw muna.
sugagan.
Sumusunod ko agad. Lami kayo, guys. Hindi siya literal na pait na. Di ba yung ibang papaitan, sabi nila parang lasang tae, di ba? Ito hindi. Bakit siya mapait? Ano nagpapait nito, Sir Abdo?
Yung apdo.
Ah, mix.
May, yung parang may hinuhugot na dahon. Ano ba yun? Ah,
Ah, yung apdo siya.
ah kaya pala.
Kaya, kaya papaitan.
Hmm, kaya papaya.
Pero bakit yung iba lasang ano?
Hindi masyadong nalinisan.
Oo. Ito kasi parang ano, parang...
Sa Luzon, iba.
Oo, iba.
Pag hindi nalinis kasi maigi yung bituka, doon naiiba yung lasa.
Yun kasi, yun kasi natitikman ko, iba kinakain ko yung mga ex ko, um, iba yung pait eh.
Iba yon.
Pero mas... <laughs> Lami siya guys, promise.
By etcho sa
Wala iring-iring tungod kay nag-vlog ko. Isa pa, siguro madali lang ako maka-appreciate pagdating sa food kasi napakasimple lang ng sense of
Panlasa.
taste buds.
taste ko. So yung panlasa ko, pag naalatan lang konti, ang sarap na. Pero siguro, syempre masarap din talaga yung pagkain nila, kaya ganito. Sa lahat ng mga ano dyan, kakain na tayo. Meron pa tayong mga tuna-tuna. And, eh ito, tikman natin tong, ano to sir?
Belly.
Ahas?
Tuna bili.
<laughs> Ngaba kasi na isda eh.
Tuna bili.
Tuna be. Habang naglalaway na yung mga kasamahan ko, guys. <laughs> Yung mga kasama ko naglalaway na tuna belly.
Ito, kasi no.
I-feel mo, di ba, yung minsan may kate, may,
Tuna pa nga.
Nangangatib ang tuna.
oo, minsan kasi may, may, may nangangagat.
Agay! May nangagat nga.
Ah.
Oh. <laughs>
Kung fresh ba talaga yung tuna nila.
Fresh yung tuna ninyo dito, sir.
Tuna video.
Fresh from the farm.
Yan.
Ito naman ang panga. Diba?
Tuna pa nga.
Ito masarap to pag may sausawan. Sausawan dito. Ay, ito puro kasi malalasahan natin. Wala, busog na ako. Ano ko, diet ako ngayon guys, no rice. Ay, ito! Ang mahal nito, pampano. Di ba? Ito mga ganito, normal lang naman to sa panlasa ninyo, tsaka ano ninyo. Ang maganda rin dito, mahirap kasi makahanap ng mga tuna na mga fresh or mga tuna talaga na binibenta. Mahirap din maghahanap ng supply ng kambing. So kung gusto nyo kumain ng kambing, mag-trip lang kayo. Ilaban na sa mga lasinggero dyan. Punta lang kayo dito sa may Daltan, sa may ano, J R Borja Street, Divisoria. Habang nakakain ko yung buto ng ano. Pampano ang isa sa mga mahirap bil- bilhin na isda kasi mahal.
Tsaka ano na siya ngayon?
Mm-mm. Endangered species. Habang inuubo yung aking kasama. Saan yung kameraman uy? Sige, ubo man.
Wala man.
Kusabtas na be. Mga na ta guys. Sa lahat ng mga gustong kumain dyan na napakasarap na kambing na putahe, punta lang kayo dito sa may Daltan's Kambingan. <laughs> Meh. Kambing na ko. <laughs> Tara, kain na tayo dahil gutom na ang aking mga kasama. Bye! Mga kain na po kayo. <laughs> Kain na kami. Oh, nababawasan ko na siya.
Uy, lami kay ang kinilaw, kay aslom.
Di ba? No.
Ah, ako ito papait.
Tikman mo nga yung papaitan para sa uric acid mo.
Wow, kala mo talaga ako yung meron.
Kaon.
Hindi namin pinapansin yung isda, guys, kasi minsan lang kami makakain ng ano, kambing. Itong kilawin ng lamig kayo. Pero ang isda kasi, tuna kasi.
Ang paklay ka itong sa sabaw.
Halang-halang man na sa mo abot.
Kanon sa lugar niya siya?
Kani ba halang-halang ha? Nana may maghalang-halang.
Di ba naghahalang-halang si Gwen?
O ba sa katilaw?
Hindi ko alam ano, ano kung unahin ko.
No, nakakalito, no?
Ako nung nakita ko yung papa...
Kanang mga sakop na
Kana ko sinigang.
Ako nung nakita ko yung papaitan, sabi ko papaitan na.
sa Luzon na.
Solana mi.
Ah, sula, ah, sunod lagi dito.
Sunod na ito, itong inyong ikuan. Unsa ni nga isda nga nang puti lagi ni siya, luspan.
Kuha na, malasugi.
Hmm.
Puti man ang malasugi.
Tamisa kayo sa hmm?
Ang tuna may medyo pula-pula. Pero sa kinilaw, mas lami ang malasugi.
Pero the best talaga ang adobo.
Puti-puti sa mga.
Oo.
Ang sikat sa lutong kambing, kundi papaitan, kaldereta.
Ya, kuan man, magkuan na mo.
Diba na?
Iwa na.
Oo.
Hugasan na mo mayo.
Naman yun, kaldereta. Hmm?
Palit yung malasugi pa.
Sir daw, Jun.
Bo.
Bimbo. Mamaya i-P M ko si Ann.
Busog na mga buaya. Si Gwen. Grabe, ang dami nakain ni Gwen.
Kulang pa nga dapat yun.
<laughs> Ano?
Kulang pa dapat yun. Eh, solid yung ano eh.
Mm. Bakit yan ah?
Sulit ang sarap.
Buti na lang di karneng baboy.